Kumusta mga kapatid? Welcome sa ikalawang episode ng ating paglalakbay sa Kwaresma. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang isa sa mga haligi ng panahong ito, pananalangin. Dalawang salita po ang mayroon sa Tagalog para sa prayer actually. Ang una ay ang katutubong salita natin, manalangin. At ang ikalawa, magdasal. Daling po talaga ito sa salitang Kastila na rezar, ibig sabihin to pray. Ngunit dahil gawa ng likas na pagbigkas ng Tagalog noon, magpasang hanggang ngayon pa rin naman, nauwi ito sa pagbasang dasal, magdasal. Sa bungad pa lamang po ng pagninilay natin ito, binibigyang linaw na po agad natin. Pareho lamang po ang ibig ipakahulugan ng dalawang salitang ito. Lahat po tayong nakikinig o nakatunghay sa pagninilay na ito sa murang gulang, palagi naman ang inyong lingkod ay tinuruan ng ating mga magulang o nangangalaga sa atin na magdasal. Iba't ibang paraan at anyo. Marahil ang marami sa atin unang tinuruan mag-antanda ng krus bago matulog at pagkagising, bago at pagkatapos kumain. Maaari ding bago maligo, ikakawkaw ang kamay doon sa tubig. Parang pagpapaalala sa pagpapalang dulot sa atin ng sakramento ng binyag sa tubig at Espiritu Santo. Sa mga tumanggap ng katekesis o kaya na may pumasok sa Katolikong paaralan, mas formal ang pagkatuto sa pananalangin. Mula sa mga simpleng gawain gaya ng pagsaulo ng mga pangunahing dasal tulad ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, nauunlad sa pananalangin ng Banal na Rosaryo. Kalaunay ituturo rin ang halaga ng pagtanggap ng mga sakramento, lalo na ng Eukaristiya, sapagkat ito ang pinakadakila't mataas na anyo ng pananalangin. Isama na rin natin yung mga paborito nating mga debosyon tulad ng sa Ina ng Laging Saklolo, Mabathalang Awa or Divine Mercy, at sa iba pa nating mga pintakasing santo. Masuyo rin tayong pinapayuhang maglaan ng sariling oras sa pananalangin, sa sarili din nating salita at paraan. Samot-saring paraan, iba't ibang dahilan, maraming mga kahilingan, mababakas natin ito sa mga kaban ng mga dasal na alam natin. Matagal na nating ginagawa. Ngunit minsan na rin bang tinanong sa sarili, ano nga ba itong ginagawa natin? Ano ba ang talagang ambag nito sa ating buhay? Bakit din, sa kabila ng mahirap na pagtatalaga ng sarili rito, kailangan pa rin palagi ang magdasal?
In a nutshell, mga kapatid, sinasabi ng ating pandaigdigang katisismo, salamat din sa sinabi ni San Juan Damaso, na ang pananalangin ay ang pagtataas ng isip at puso sa Diyos at paghiling ng mabubuting bagay sa Diyos. Ang atin namang katisismo sa Pilipinas, si Santa Teresa ng Avila naman ang pinagkukunan ng kahulugan. Ito ay ang matalik na pakikipag-usap sa Diyos na batid nating nagmamahal sa atin. Kumbaga, ang pagdarasal ay pakikipagtalastasan, komunikasyon sa Diyos. Sa isang Diyos na malayo man ngunit nais makipagtagpo sa atin, sa poong may kapal na ibig makipagkilala sa atin, sa Panginoong nakababatid ng tunay na hangarin ng ating puso, ang masilayan ang di kailanman nagmamaliw na kaligayahan. Kung papaanong nakatatagpo tayo ng ibang tao, nakakausap at nakakapalagayan ng loob, gayon din ang ating dapat pananaw sa pagdarasal. Ang panalangin ang paraan, bukod tanging paraan, upang makilala ang Diyos, ang katangian at pagkilos sa buhay nating lahat. Kung gayon, mga kapatid, sa bawat paglapit natin sa Diyos, anuman ang anyo, sarilinan man o kasama ang sambayanan sa liturhiya, anuman ang ating ibig idulog, papuri man, pasasalamat, paghingi, o kahit papagdaing sa ating mga suliranin at pinagdaraanan, dumadalangin po tayo, nagdarasal po tayo. At tigib ang banal na kasulatan at tradisyon ng simbahan na mga halimbawa tungkol sa pananalangin. Sapagkat sa bawat pagdarasal, pahiwatig nito lagi ay ang Diyos hindi talaga malayo. Maaari siyang kausapin, laging malalapitan, maaari ding pagbuhusan ang ating mga saloobin. Nang sa huli mapagtanto pa rin nating ang Diyos ay Diyos na sumasa atin, sumusubaybay sa lahat nating kailangan. At ang pinakatampok nating halimbawa ng pananalangin, walang iba kundi si Jesus. Hindi lamang siya nagdasal upang tingalain bilang halimbawa, bagkus itinuro rin niya sa atin ang paraan papaano kilalanin ng Diyos, Ama namin. Dumudulog tayo sa Diyos tulad ni Jesus. Tinatawag natin siyang Ama. Laging handang tumustos at sumubaybay sa ating paglago. Iginagalang natin ang kanyang pangalan sapagkat katulad ni Jesus, katulad ng mga apelyido ng ating kanya-kanyang pamilya, siya ang lahat-lahat sa atin. Ang saysay ng buhay ay sa ngalan ng Diyos lamang matatagpuan. Hinihiling nating sumaatin ang paghahari niya upang ang hindi sarili natin ang pawang umiral. Ang kalooban sana niya ang masunod dito sa lupa, nang sa gayon, kahit dito pa lang sa mundong ating ginagawan, ay mararanasan na agad natin ang langit na ating inaasam-asam.
Ngunit, hindi ibig sabihin nito'y maramot sa atensyon ng Diyos. Sapagkat siya'y Diyos, malasakit ang kanyang pakikitungo. Kaya yung tamang katustusan lamang sa bawat araw ay ating hiling. At sana'y gayon din kinabukasan at sa mga susunod pa. Batid din ni Jesus ang pangangailangan natin ng mapayapang buhay. Kaya hiling nating patawarin sana tayo sa ating mga kasalanan. Yun ay kung patatawarin din sana natin ang mga katulad natin na sa atin naman nagkukulang. Natunghayan po natin kung papaano nagtagumpay si Jesus sa tukso. Hilingin din natin ngayon ang parehong tagumpay. Huwag nawa tayong hayaang mahulog sa tuksong hindi kayang lupigin at ilayo sana tayo sa tanang makapapahamak sa ating kaluluwa at katawan. At kung iyan ang itinuro sa ating panalangin ni Jesus, kapansin-pansin din ang paanyaya ng paring tagapagdiwang sa misa bago mag-ama namin sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Lakas loob? Bakit lakas loob? Suriin natin na mag-uli ang pagtingin sa sarili sa liwanag ng ating ugnayan sa Diyos at kay Jesus. At makikita natin na talos natin na sa inaraw-araw na ginawa ng Diyos, hindi sa kakaunting pagkakataon, ay sarili lamang natin ang ating pangalang ibig ipamansag. Sariling paghahari natin ang ibig nating mamutawi. Sariling loob natin ang ibig nating masunod. Sariling pamantayan natin ang ng pagpapatawad ang ibig nating ipataw. Sariling lakas ang kinakapitan natin upang mapagtagumpayan umano ang lahat ng sandali ng tukso. Oo, kabisado nga natin at kayang i-recite araw-gabi ang mga panalanging nakasanayan natin. Subalit ang tanong, araw-araw din ba tayong natutulad doon sa mismong nagturo sa atin ito? Yan ang hamon sa atin ng panahon ng Kwaresma sa larangan ng pananalangin. Tanging ang may lakas ng loob lamang humarap sa sarili sa liwanag ni Jesus ang makasasagot nito. At sana, sa awa ng Diyos, tayo po yun. Kaya samantalang naglalakbay tayo sa Kwaresmang ito, lakas loob din nating sabihin sa Diyos ang parehong hiling ng mga alagad kay Jesus. Panginoon, turuan mo kaming manalangin. Tulungan mo kaming tunay na lumapit sa iyo. Palakasin mo ang aming loob na iwan na ang dating sarili at isuot ang bagong dangal na handog mo sa amin. Ang salita mo'y binhi at kami ang lupa. Matanim nawa ito sa aming puso. Maganap nawa sa amin ang lahat mong nasa.